Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
At ma'am, ano, paano nyo naman po ano natitiyak na talagang natatanggap ano ng mga benepisyaryo yung kanilang mga incentives, ano, yung kanilang mga benepisyo?
Ah, okay. Ma'am, alam niyo po, sa NCSC, meron na po tayong 16 regional offices nationwide.
Mm.
At ang mismong mga kawani ng National Commission of Senior Citizens Regional Office, katuwang ang ating pong mga kaibigan at kapartner na LGU, OSCA, sila po mismo ang nagdi-distribute at nagbibigay ng mga regalo na ito.
Mm. Ah,
Ini-schedule po ito sa kanilang LGU once a quarter po ang ating cash gift distribution na tinatawag.
mm.
Kaya natitiyak po talaga natin na wala po tayong ghost grantee na po.
Na nakakarating. Ah, opo.
Kasi nakikita po namin sila face to face.
<chuckles>
May pagkakataon pa nga po na pinupuntahan po sa bahay kasi may mga limitasyon po na ang ating po mga nakatatanda.
Mm. Sa bahay. Opo.
So marami po sa atin ang nag-home visit at doon po nila inaabot at ina-award itong gift na ito, ma'am.
Mm. Ibinibigay, mm. Ayun ano, napakaganda nun. Talagang siguradong natatanggap ng ating mga seniors ano, kung ano man yung talagang nararapat para sa kanila 'no. At walang, sabi nga ni ma'am, walang ghost na <chuckles> na makatatanggap nito ano, na alam naman natin na ngayon, eh, napakarami pong mga
<laughs>
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!